Good morning, mga idol. Nandito na yung inaantay ko. Shout out, mga idol. Ayan. Ano, idol, dala mo? Oo. Meron siya pasalubong sa akin, mga idol, galing. Oy, Jim, halika, may tatanong ako sa'yo. Jim, may tatanong ako sa'yo, Jim, halika. Ano yung ano, Jim, yung anong sakop yung ano, yung ano yung sakop ng Pozorrubio? Oo, La Union na ba yan?
Sakop ng ano yan, yung
Papuntang Ilocos yun eh.
Oo nga, pero anong nakakasakop niyan? La Union na rin ba yan, Pozorrubio?
Siguro yun. Oo, La Union.
Kasi may babalikan ako doon. Ano siya eh, sa may season Pozorrubio. Ano ba sa nakakasakop niya?
Kay Lakay, kasi malapit na sila doon.
Sila kay?
Paakyat na ng Bagyo, paakyat na ng Bagyo na eh. Yung Pozorrubio na yun, di ba?
Rubio,
Pero Ilocos na nakasakop niya, La Union.
Baka La Union nga eh. Tanong mo kay Lakay, sila Lakay nakakaalam dyan.
Ah. Ito na yung inaantay ko, mga idol. Oh. Magkano yung gym?
Ano?
Ha?
75.
75?
Isang kilo yun.
Isang kilo ba yun? Bibigyan ko siya ng ano, mga idol. Bayad ako ng sibuyas. Kailangan ko sa bahay, eh. Wala na akong sibuyas.
Ay, sibuyas raw. Bigyan mo na.
Sayang, di nyo nasagot yung 200. Ang aga-aga sana 200 eh. Sinagot eh.
Kapuso, number one.
Yan. Binigyan. Wala eh. Wala makasagot eh. Ano? Anong hula mo?
Yung butas ng Skyflakes, ilang butas?
Ano?
Ano, may 20 ba yan?
Skyflakes, butas.
Oo. Idol, isa lang. 200 pesos.
Bumili ka kay ano ng Skyflakes, bilangin mo ngayon.
Ilan ang butas ng Skyflakes?
Maraming butas yun eh.
Ha?
Maraming butas eh.
Oh, kaya nga wala nga makahula sa kanila. Aga-aga 200 pesos oh.
Bukas mo lang paulayan ha. Ulahin ko bukas yan ha.
Oh.
<laughs> Alam na, bibili ng Skyflakes to.
Lunes, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10,
Tatlong ano yun, tatlong hirera yun eh.
Marami, marami yun.
Mga butas.
Oh. Hindi, tatlong hilera daw. Pero ano?
Isa!
Oh, ayan bayad ko ha.
Isa.
200.
Bayad na agad ha. Wala na sa yan.
Binigyan niya ako ng ano, mga idol, sibuyas.
Ah, sibuyas binigay.
Sibuyas, vlogger.
Hindi sila makasagot, mga idol. Binigyan ako ng pasalubong na sibuyas kaya lang may bayad. <laughs>
Galing Baguio eh.
May bayad.
Galing
Oo.
Bagyo na.
May pasalubong sa akin si Jimmy na ano, sibuyas. At mayroon din akong pasalubong sa kanya, idol, kasi ano mo, ano to eh, intact followers ko tong idol ko na to eh. Kahit nasa Baguio ako, laging nagsha-shoutout sa akin to eh.
Thank you.
Ayan ha, sinuklian pa ako. Wait lang, idol ha, mayroon ako pasalubong sa'yo.
Yun.
Yes, yes.
Yung ano, wala.
Ha?
Butas. 34.
Wala rin.
Yung palawit,
Wala. Natapos na eh. Walang tumugma sa inyo, walang sumakto.
Yung palawit na susi, meron.
Sayang. Hindi natugma yung ano, mga idol eh.
Paula yan bukas.
Hindi natugma yung kanilang ano sagot.
Ano ba sagot mo kanina after?
Sayang. Oh, inuhulaan nila, hindi nila masagot-sagot.
24.
Wala nga.
42 nga, ayaw.
18.
Wala nga ano, wala nga tumugma.
7.
Wala nga tumugma eh.
Wala nga, 18, di ba, wala rin.
Oo, wala nga tumugma kahit isa. Walang tumugma, mga idol, ha? Wala eh.
15, sweet 16, 14, wala rin nga eh.
Wala nga tumugma. Wala nga tumugma sa ano nyo, sagot nyo.
Yun, putang na yan, ayun ang salubong oh. Yun, masarap. Yun, durian. Kaya pwede na yan, durian.
Ito, idol, pasalubong ko sa'yo.
Idol, oh.
Yan, ito ano eh.
Maraming salamat.
Kaya na natin to.
Ayan yung ano ko eh, pasalubong ko sa followers ko, mga idol, kasi talagang ano yan, mga legit na followers ko yung mga yan. Ano yan. Pasensya ka na dyan, idol, sa pasalubong ko ha.
Okay na to.
Ano na yan eh.
Bato, idol.
Yang ano na yan, idol, ano yan, ano tawag dyan?
Masaya.
Sundot kulangot. Sundot kulangot yan, oh. Sundot kulangot yan.
Tuwa yung apo ko niyan.
Tapos tuwan-tuwa sila, pinagpiyestahan na nila yung pasalubong, oh. Ayan, oh, di ba?
Yan.
Oh, bigay mo daw kay Jimmy yan. Oh, di ba? May pasalubong sila sa akin, mga idol, di ba?
Thank you, thank you.
Ayan. Shout out sa lahat ng mga nakatikim sa pasalubong ko, ha. Ayan.
Yan pa lang.